Sinabi, we should overcome. Kailangan natin mapagtagumpayan. Colosas two eight, mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamagitan ng walang kabuluhang karunungan at pandaraya na ayon sa mga tradisyon ng mga tao at mga alituntunin ng mundong ito. At ang mga ito ay hindi ayon kay Kristo. Kaya ito po, bago pa man po natin makilala o makatagpo, at bago pa natin tanggapin yung tunay na kaligtasan sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo bilang ating tagapagligtas, alam naman po natin na tayo po ay mula na sa sanlibutan. Subalit matapos po natin na maunawaan na yung mundo pong ito ay kaaway o laban sa ating Diyos Ama, yung mga alituntunin po nito at yung lahat ng bagay dito, kung makikita po natin ang mundong ito ay puno na po ng kasamaan. Kaya po dahil dito, nung malaman po natin sa pamagitan ng salita ng ating Diyos Ama, inilalayo po natin o hinihiwalay po natin yung ating mga sarili mula dito sa sanlibutan. Subalit gayon pa man po, alam natin salita ng Diyos, alam natin kung ano yung mga bagay sa sanlibutan, inilalayo natin ang ating mga sarili, pero sinasabi po sa atin, subalit po, ah, suriin pa rin po natin yung ating mga puso muli. Suriin natin kung meron pa bang natitirang pag-ibig dito sa sanlibutan. Sapagkat kung tayo po ngayon, hanggang sa ngayon, sumusunod tayo kung ano yung mga uso dito sa sanlibutan, kung ano man yung mga nakakalibang na mga bagay, kagaya po ng paglalaro ng mga mobile games, o ano man yung mga maaring, ah, maaring makaadikan sa pamagitan ng sanlibutang ito, sa, sa, sa pamagitan po nito, nangangahulugan na tayo po ay nananatili sa sanlibutan. Kaya po sinabi sa atin, di ba po minsan, kailangan po natin maging maingat. Kasi akala natin kung ano po yung nagiging uso sa sanlibutan, kung ano yung nagiging pananamit nila, ano yung uso ngayon, gagayahin natin, ano yung, ah, parang trending na kanta, ano yung trending na mga video. Ingatan po natin yung ating sarili. Kasi bilang, ah, halimbawa po dito, meron din po ako nabasa na sinabi po sa atin, di ba, dati po pinagbabawalan tayo manood ng T V. Bakit po kaya sa tingin natin? Hindi naman po totally bawal. Pero sa, nasa atin po dapat yung pag-control. Kasi sabi po sa atin, we can still watch, but we must guard our hearts and minds. Kasi after natin manood, ano yung mangyayari, di ba? Kasi nakaka-impluwensya din siya sa atin bilang instrumento. O ito po yung ginagamit ng mga tools ng kaaway na dyablo. Minsan po, di ba, yung mobile games, kinakaadikan ng ilang kabataan, ng mga bata, sa pamagitan po nyo, nau-, naubos na po yung oras. Kasi sa halip na gamitin natin yung oras natin sa pananalangin, gamitin natin ito sa pagbabasa ng Biblia, sa pamagitan po ng mga bagay na ito, nakukuha po ng kaaway yung ating mga atensyon o yung focus natin na dapat po ay sa pagpapalago ng ating mga espiritu. Kaya sinabi din po sa atin, pwede rin tayo magbasa ng mga books. Subalit huwag po nating i-replace o huwag nating papalitan yung mga salita ng ating Diyos Ama. Ibig sabihin po nito, huwag po nating walain din yung ating paningin sa buhay na walang hanggan. Siyempre po, tao tayo. Namumuhay tayo dito sa mundo. Kasi kung titignan po natin, saan man tayo magpunta, puno na po talaga ng kasalanan yung sanlibutan. Puno na to ng kasamaan. Kahit saan tayo naroroon, manood lang tayo, magbukas lang tayo ng smartphone, magbukas lang tayo ng television, hindi po lahat ng bagay na nakikita natin ay mabuti. So, ibig sabihin, sa pamagitan ng mga bagay nito, ganito po kumikilos yung kaaway na dyablo. Ito po yung mga instrument nila para i-temptate yung mga tao. Kasi kung mapapansin po natin, di ba, kahit po yung mga bata, kung ano yung makita nila, mapanood nila na video, kaya na po nilang gayahin. Kaya po sinabi sa atin, we must guard our heart and mind. Nanood man tayong television, para saan? Ano yung purpose natin? Kailangan pong bantayan natin yung ating mga sarili. Sapagkat kung tayo po ay nananatili na sumasabay o nakikiayon po sa takbo ng sanlibutang ito, ibig sabihin po tayo po ay nasa sanlibutan. Sinabi, we should overcome. Kailangan nating mapagtagumpayan. Kailangan nating labanan. Basahin po natin sa aklat ng Juan fifteen nineteen. Kung kayo'y taga-sanlibutan, kayo'y mamahalin nito bilang kanya. Ngunit hindi kayo taga-sanlibutan, kundi pinili ko kayo mula rito, kaya napopoot sa inyo ang sanlibutan.